Kumusta, mga kamangingisda, mga tropa, at mga mahilig sa pangingisda? Ako ang inyong paboritong fish tuber at eksperto sa panghuhula ng kagat ng isda. Naku, meron akong exciting na ibabalita sa inyo ngayong Setyembre 23, 2025. Bakit nga ba espesyal ang araw na ito para sa ating pangingisda dito sa Pilipinas? Huwag kayong bibitaw dahil sasabihin ko sa inyo ang lahat ng kailangan ninyong malaman para makahuli ng bongga. Pagtatalakay sa mga uri ng isda at taktika para sa galunggong at alumahan, mackerel scad at mackerel. Mga tropa, dahil sa mainit na temperatura ng tubig na umaabot sa 29 na degree Celsius at sa banayad na pag-ulan na maaaring magpataas ng aktibidad ng mga maliliit na pagkain sa ibabaw, posibleng matagpuan ang mga galunggong at alumahan sa mga bahagi ng karagatan na may masaganang plankton. Hanapin sila sa mga bahagi ng dagat na may lalim na humigit kumulang 20 hanggang 30 metro, lalo na kung mayroong kasalukuyang agos. Gumamit ng light tackle spinning gear, mga kaibigan. Ang mga maliliit na jig o sibat-sibat na may kulay puti o pilak ay tiyak na epektibo. Kung gusto ninyong mag-bait fishing, subukan ang mga maliit na hiwa ng isda o hipon. Tandaan, sa panahon ng lumiliwanag na buwan, ang mga predator ay mas aktibo sa liwanag ng araw. Kaya't umaga o hapon, siguradong may pagkakataon kayo. Para sa tilapia at bangus, milkfish. Sa mga lawa at ilog, ang tilapia at bangus ay magiging aktibo, lalo na sa mga gilid ng kawayanan at mga lugar na may maraming halaman sa tubig kung saan sila nagtatago at naghahanap ng pagkain. Dahil sa lumiliwanag na buwan at banayad na ulan, ang mga ito ay mas magiging palaban. Para sa tilapia, ang float fishing na may gamit na maliliit na bulate, mais o tinapay ay maganda. Para naman sa bangus, subukan ang surface lures o maliit na pamingwit na may tinapay. Mag-focus sa mga maagang oras ng umaga at takip silim dahil ito ang mga panahon na madalas silang kumakain ng mas masigla. Isang munting katanungan, may sarili kayong trick para sa bangus? I-share nyo sa comments. Pagtatasa sa kondisyon.
Panahon. Ngayong Setyembre 23, inaasahan natin ang banayad na pag-ulan sa araw at maulap na kalangitan sa gabi sa Pilipinas, partikular sa Metro Manila at kalapit na rehiyon. Ang temperatura ay maglalaro mula 26 hanggang 31 degrees Celsius na may halumigmig na 83 hanggang 87%. Kung may mga biglaang pagbabago sa atmospheric pressure dahil sa pagdaan ng mga weather fronts, ito ay maaaring maging sanhi upang ang isda ay pumunta sa mas malalim na bahagi ng tubig. Subalit, ang banayad na ulan ay nakakatulong sa pagpapalabas ng pagkain sa ibabaw ng tubig, kaya't magandang balita ito para sa pangingisda. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa karagatan sa Pilipinas ngayong Setyembre ay mainit, nasa humigit kumulang 29 na degree Celsius. Ang mainit na tubig ay nagpapataas ng metabolismo ng isda, kaya't mas aktibo sila sa paghahanap ng pagkain. Ito rin ay pabor sa mga tropikal na uri ng isda na sagana sa ating bansa. Yugto ng buwan. Nasa waxing crescent phase tayo ngayong Setyembre 23 na may liwanag na 3 hanggang 5.55%. Ayon sa mga popular na paniniwala at solunar theory, ang new moon na malapit sa waxing crescent ay itinuturing na isa sa pinakamahuhusay na panahon para sa pangingisda. Ang pinagsamang gravitational pull ng araw at buwan ay nagiging sanhi ng mas malalaking paggalaw ng tubig at pagdami ng pagkain na nagpapataas ng aktibidad ng isda. Kaya mga kaibigan, hindi na masama ang araw na ito sa kabila ng kaunting ulan. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang Setyembre ay panahon ng pag-ulan, ngunit ang mga isda ay aktibo pa rin, lalo na sa mga bahagi ng araw na may mas kaunting ulan o sa pagitan ng pag-ulan. Ang mga pelagic species tulad ng galunggong at alumahan ay maaaring aktibo sa ibabaw o kalagitnaan ng tubig. Ang mga freshwater species naman tulad ng tilapia at bangus ay abala sa paghahanap ng pagkain sa mga mabababaw na lugar. Ang aking forecast. Sa pangkalahatan, masasabi kong ang kilos ng isda ay maganda, ngunit kaunting mapaghamon.
Maganda dahil sa epekto ng waxing crescent na malapit sa new moon at mainit na tubig na nagpapataas ng pangkalahatang aktibidad ng isda. Mapaghamon dahil sa posibilidad ng pag-ulan na maaaring magpabago sa ugali ng isda. Ang susi ay ang paghahanap ng mga protected areas at paggamit ng tamang pain sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng panangga sa ulan at mag-enjoy. Naway, huwag kayong mawalan ng buntot at kaliskis. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang tips at forecast. Ano kaya ang mga plano ninyo sa pangingisda ngayong weekend? I-share sa comment section. Happy fishing, mga tropa!